Yo, what's up mga kalakbay? Good morning! Good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Kamusta kayo? Sana eh nasa mabuti kayong mga kalagayan. Ngayon ay araw ng Sabado. Siyempre, tayo ay mag babike na naman. Guess what? Pupunta tayo ngayon ng Manaoag. Manaoag Church, Pangasinan. Eh, mga kasama natin, oh. Si Kuya Haven, Kuya Roger. Sa likod na si Paring Edward. Bali, apat kami magra-ride ngayon mga kalakbay. Time check, five A M. Ang first stop natin, Guimba, Nueva Ecija sa seven eleven. Yung dating hinintuan natin nung nagbinggit tayo. Yung ruta nga pala na to, yun din yung magiging ruta natin nung nagbenguet tayo. Sa mga hindi pa nakapanood dyan sa Benguet ride natin, panoorin nyo lang dyan sa channel natin. Cabanatuan Arc na tayo mga kalakbay. Palabas na naman tayo ng ating bayan. Bike, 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 bike. Ang ganda ng kalsada dito mga kalakbay, oh. Asfaltado na, oh. Oh, sarap pumadyak dito. Yung mga kasama natin nata mga kalakbay, sila din yung kasama natin sa Benguet nun na nag-ride tayo. Mga lodi natin na sa padyakan. Let's go! Dito nga pala sa bayan ng Talavera mga kalakbay. Maraming bike shop dito. Kaya kung magkakaproblema yung bike nyo, marami kayong pwedeng lapitan dito.
Lumiliwanag na mga kalakbay. Time check, six thirty-five A M. Bayan pa rin tayo ng Talavera. Ito kasing Talavera natin, isang mahabang diretso to. Tapos, susunod na natin yung Guimba. Ayan o, oh, nagliliwanag na oh. Woohoo! Isang mapagpalang umaga mga kalakbay. Biyaheng Pangasinan tayo ngayon. Siyempre, yung mga nangyayari sa atin ngayon sa buhay, masaya man yan o hindi, dapat natin ipagpasalamat. Kaya pwede natin tawagin tong pasasalamat ride. Kita-kits Pangasinan! Let's go! Mag-bike! Meron nga pala akong ginawang compilation mga kalakbay ng mga video natin, ng bike ride natin. Siyempre, kung hindi nyo pa napapanood yun, nandyan lang din yan sa channel natin. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa channel natin. Siyempre, salamat din sa mga susuporta pa lang. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan sa baba. Parang okay, alright. Napakagandang umaga. Isang napakagandang paglalakbay. Woohoo! Shout out mga idol! <laughs> Tapos pare Edward, oh, pre.
Malakas yung ano namin, tractor.
Malakas yung nasa harapan natin, no? Kuya Rog.
Roger Uranza.
Kuya Roger.
Roger Uranza.
Roger Oranza. <laughs> Sinusundan ni Kuya Haven. Ayan, malalakas yan. Mga lodi natin sa padyakan to.
Ilang kilometro na pala?
Siyempre si pare Edward. Isa pa to, solid to. Lakas to. Kaya, kompleto ang lineup. Dalawang M T B, dalawang road bike. Bike ride going to Manaoag Church! Woohoo! Ayan o. Welcome to Balong! Kumaliwa na tayo dito mga kalakbay. Yung kanan, papuntang San Jose, Muñoz, San Jose. Tayo, diretso tayo dito, Pag-imba. Ayan o, may mga nagsusumba rito oh. Bike, bike. Bike, bike.
Bali yung ginagawa naming rotation sa pagtrangko, every five kilometers. Yun nga mga kalakbay, tulad na sabi ko kanina, every five kilometers, nagpapalitan kami ng trangko. Isang strategy yon para hindi masyado malaspag yung nasa harap. Ikutan ang gagawin natin. Kaya ngayon, ako naman ang nasa una, kay Roger, si Haven, si paring Edward. Para yung nasa likod na nanggaling sa trangko, makakapagpahinga na maayos. Yun mga kalakbay. two kilometers na lang para mabuo natin yung first stop. thirty-six kilometers. Ganon-ganon lang, game ba na mga kalakbay? Woohoo! <laughs> Hohohohoy! <laughs> Woohoo! Alright, nice. Woo!
one zero.
one zero.
one zero.
one zero.
Naglugaw kaya tayo. Baka wala.
Ah, sige, Haven, oh. Alive na alive. <laughs> May pabaon pa si Kuya Roger, oh.
Nakalimutan ko hatiin.
Ano ba yan? Putong kalasyo ba yan?
Oh, gako, sarap.
Dito sa
Ayan.
anong puto ba to?
Ay, sarap.
Hindi nakakatay ito?
Tama. Kuya Roger, anong, anong puto to?
Ay!
Puto ng?
Ayan, ayan na. Oh,
Cheesecake, yung kalat yun.
Puto ng ano to? Kalasyaw. Mga kalakbay, putong kalasyaw.
<laughs> Ang tawag, ang tawag nga pala natin dito ay puto.
Dito tayo angel nga.
Putong ina. Putong ina.
<laughs>
Putong ina. <laughs> Uh, kung gusto niyo bumili, putong ina niyo rin.
Oh. Yeah. <laughs>
<laughs> Alright, Rupan.
Alright.
Putong ina.
Let's have fun.
Put, uh, ano, ano tawag dito? Putong ina. Ayun.
Putong ina. <laughs>
Oh.
Ina.
<laughs>
Ina. Napatay yan, ang sarap, di ba?
Snack time muna mga kalakbay. Lasang-lasa yung cheese kay Roger, no?
Sarap, sarap yan. Valencia.
fifteen, twenty. Kasi magti-three.
Mag-three, mag-three Valencia.
Tik-tik pa five, tapos ang Ganon-ganon lang, nasa game na kami. Tapos na yung first stop natin.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Habang nagme-maintain nga pala kami mga kalakbay. Salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa channel natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe. Welcome Kuya Po! forty-two kilometers mga kalakbay. Welcome art tayo ng Kuya Po. Bilis! Bilis ang takbo natin. Medyo bumigat yung padyakan natin dito mga kalakbay. False flat yung kalsada. Takbo natin twenty-six. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, sa mga newbie natin, yung false flat, ito yung kalsada na akala mo patag. Pero, ang totoo, unti-unting umaangat, tumataas yung kalsada. Unti-unting umaahon. Kaya bumibigat yung padyak natin. Yan mga kalakbay. Tayo na naman ulit ang nasa una, tayo trangko ngayon. Pag unang palit, babalik tayo sa twenty-five na pacing. Tapos, kapag medyo nakabelo na yung nasa likod, pwede na ulit tayo magdagdag sa twenty-five kilometers per hour. fifty-one kilometers na tayo. Bayan pa rin tayo ng Kuya Po. Racing! Woohoo! Shout out sa mga lodi natin sa Padyakan! Kuya Roger! Kuya Haven! Kuya Edward! Woohoo! Woohoo! Arko na ng Nueva Ecija mga kalakbay! Yahoo! fifty-eight kilometers! Arko na naman tayo ng Nueva Ecija mga kalakbay, oh. Parang biglang bumalik ala-ala yung Benguet natin ha pare. Siyang siya, ito yung ganitong ganito yung ruta namin nung nag-Benguet kami. At yun oh, habang nagpapahinga nga pala mga kalakbay, shoutout ko lang yung pare natin dyan, paring B J Galvez, saka si paring Tol Chico. Shoutout sa inyo dyan, ingat palagi.
Sarap ng mga pagkain nila ate, oh. Ayun, oh.
Binagoongan, sir.
Eto.
Bibi.
Bibi. Isda. Papa, egg. Eto ano to? Ilaing, oh, sarap. Lahat mga kalakbay, masarap. Hirap pumili. <laughs> Pero sa akin, eto. Steak. Ito. Dapat ang kain namin, Urdaneta pa. Pero napag-usapan namin na kumain na rin dito para dire-diretso na mamaya yung pagkain natin.
Dalawa po dinuguan na.
Yan.
Yun o mga
Nung umiwas ka sa amin.
Umiwas yung, ang umiwas.
kalakbay, kain muna.
Nung umiwas ka sa amin.
Yan yung sabaw nila, oh, talagang tunay na papaitan, oh.
Ayaw kasi sumabay, baka maunahan kayo. Hirap.
Mm, lasang-lasa mo talaga yung pait, pare.
Hirap na alam practice, ano?
<laughs> Papaitan.
Yan. Hindi practice pa sana eh.
Mm, legit na papaitan. Sarap.
Malamig, malamig.
Kailangan palang practice eh na nakakasabay ka naman.
Oo nga.
Hindi pati.
Yan o.
Saka lalagyan natin ng sili.
Sabay na sabay naman.
Oo, oh, may trenta pa eh.
Yun ang kailangan natin pag reserbahan mamaya. Ano? Yun yung pinaghahandaan natin dito, yung Kuya Food. Pabalik.
Pabe.
Pabalik ang balahala.
Pero pag natakbo natin na maganda.
May mga pagkain namin, no? Ah, uh, syempre, yelo. Saka isang Pepsi.
Ayan, lalagyan ko mamaya yung ano.
Oh, Pepsi, baka naman. <laughs> Time check mga kalakbay, eight fifty A M. Distance natin, sixty-seven kilometers. Ayan, doon tayo galing kanina, oh.
Dito, diretso na yan, papuntang S M. Malayo-layo na yung nilakbay natin, oh. sixty-seven kilometers mula sa bahay natin. Rosales, Pangasinan pa rin tayo mga kalakbay. Ganda yung program natin ngayon. At higit sa lahat, kasama natin ang nag-iisang idolo,
Kasama natin Roger Oranza, Oranza, also known as Tito Titan J.
Titan Jill! <laughs> Woohoo! Saya.
Titan J.
Pare, paano ba? Baka gusto mo i-shoutout si paring J R natin.
Paring J R, yun nga eh.
Oh.
Isang napakalungkot na balita na uh, hindi ka namin nakapiling ngayon.
J R. Oh.
Masaya kami pero hindi ganap ang aming masasaya pa sana.
Masasaya sana. Ah, yun.
May kulang na konti.
Ah.
May kirot. Pero sa susunod, alam naman namin ikaw ay kahit di na magsalita, ika'y babawi sa susunod na eleksyon.
Ah. Yun.
Ah,
Para ipagpatuloy.
pagpatuloy ang nasimulan. At eto naman, hinahanap ka, nakita mo naman.
Nakakita mo naman, oh.
Kasama namin ang nag-iisang Roger Oranza, also known as Tito Titan J.
Nag-iisa kay Roger. Titan Jill! <laughs> Yung pinaplano lang. Eh ngayon, eh eto na.
Yan.
Kasalukuyan na kami pumapadyak papuntang Manaoag. Woohoo! Sabi nga, eh yung mga plano, kapag hindi mo ginawa, eh plano lang.
Yan. Yun.
<laughs> Kaya dapat yung mga plano, pare, ginagawa!
Ginagawa.
Ahoy! Welcome Manaoag! Woohoo! At yun nga, mga kalakbay, finally! Finally, ayan na tayo. Yung plinano, eto na.
Ginawa mo.
Eto na. <laughs> Isang dream bike na naman ang natupad. You know, what's up mga kalakbay? Currently, nandito na tayo ngayon sa Manaoag Church. Kanina eh talagang isang mahabang padyakan din. Pero di ba sabi nga eh, mararating at mararating mo basta ginusto mo ang isang pangarap.
Yan mga kalakbay, oh. Galing na tayo sa loob kanina. Ah, nakapag-picture-picture na rin tayo. Saka nakapag-dasal na rin tayo ng konti. Siyempre, ah, sabi ko nga kanina, hindi lang to basta ride na para mapunta rito, kundi ride na rin to para magpasalamat sa lahat ng blessings na nangyayari sa atin ngayon sa buhay, maganda man o pangit, eh dapat natin ipagpasalamat. Kaya nandito tayo ngayon mga kalakbay. Habang nandito tayo mga kalakbay, shoutout ko nga pala yung mga taga New Testament Assemblies of God.
All glory and honor is yours forever and ever.
Yan, shoutout sa inyo sa Palayan Branch yan, Palayan Chapter.
As one family with faith, hope, and love.
Shoutout sa inyo, ingat kayo palagi. At yun nga mga kalakbay, oh. Ah, marami nangyari sa araw na ito, pero salamat at eto, safe pa rin kami lahat. Nakarating kami ng maayos sa Manaoag Church. At eto, pauwi na kami. Sana eh, gabayan ulit kami hanggang sa makarating kami sa aming mga mahal na pamilya. Isang matinding padyakan na naman to mga kalakbay. Pauwi na tayo. Isang dream bike na naman ang naganap mga kalakbay. Isang dream bike ride. Talagang pinaplano lang. Eh ngayon eh natupad na. Papadyak na ulit tayo mga kalakbay. Pabalik na tayo sa bahay natin. Kung nagdadasal ako kanina sa may loob ng simbahan, iba yung naramdaman ko eh. Kaya parang ang sarap sa pakiramdam na binibigyan tayo ng ganitong lakas ng ating may kapal para gawin itong mga bagay na to. Na sabi nga, minsan lang ito mangyayari sa buhay natin. Pwedeng ulitin pero hindi na natin alam kung kailan. Kaya kami ay nagpapasalamat. Kami binigyan ng lakas.
Iyan oh. Saktong five forty-five P M mga kalakbay, nakauwi tayo sa bahay natin. Siyempre dito ko natatapusin yung video natin. Pero bago ko tapusin yung video na to, gusto ko munang i-shoutout yung tatlong Lodi na kasama natin sa ride na to. Sir Roger, Sir Haven, Sir Edward. Shoutout sa inyo, napakalulupit nyo. Solid! Idol sa mga padyakan. Napakaganda nung naging ride natin. Bale, ang naging total distance, inabot ng one hundred ninety-one kilometers balikan. Cabanatuan, to Manaoag, Manaoag, Cabanatuan, one hundred ninety-one kilometers. Kaya sa mga subscribers natin dyan na patuloy na sumusuporta sa channel natin, maraming maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo palagi. O paano mga kalakbay? Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa next ride. Peace yo! Bye-bye!